Araw sa Taurus na may buwan sa Sagittarius. Ikaw ang philosophical materializer. Araw sa Taurus, buwan sa Sagittarius. Ang personalidad ay nagmumungkahi ng pagiging praktikal sa pananalapi, batas, at politika. Ito ay isang hindi kapani-paniwalang kombinasyon para sa mga kampanyang pampulitika o mga legal na programa. Ang makamundong pananaw ng Sagittarius sa buhay ay maaari ding magpapahintulot sa Taurus na ito na makakuha ng materyal na mga pakinabang mula sa mga internasyonal na pagkakataon. Mag-subscribe at makakuha ng higit pang mga libreng video. Pumunta sa absolutelypsychic.com.
Mayroon ka bang ilang katanungan tungkol sa iba't ibang aspeto ng buhay? Masasagot ng aming maaasahan at tumpak na mga psychic ang lahat ng iyong mga tanong, mula sa mga relasyon hanggang sa negosyo at lahat ng nasa pagitan. Sulitin ang iyong oras sa pamamagitan ng pag-alam kung ano ang sulit at kung ano ang hindi. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa 1-800-498-87 87 o bisitahin ang absolutelypsychic.com.